Dito kami bumili ng ano, ng PVC panel dito sa RNB. Dito sa Lagundi, Mexico. Mura dito. Kaya marami pagpipilian. At tapat lang ng ano, ng highway ng Lagundi papuntang SM. SM Pampanga. Yan, balik ka, ano ng Samgyupsal. Pipili kami ng ano, ng mga PVC panel para sa ceiling. Ito yung pinaka-design niya. Ito yung gusto ko ito, Nara. Yan yung mga WPC. Dito yan sa RNB, sa Lagundi, Mexico. Yan, bali yung napili namin ay ano, yung walnut at golden oak. Pag-design namin sa ceiling. Pare, sama ka din, eh? 650. Ating malapad yan, eh. Malapad yan, kaya pala 650 yan, eh. Tating mo. Ali na, apin din kay, apin din kay pasbol, di ba? Pasbol sa Biana. Yung pasbol. Yung bed yan.
Itang takpan niya mo.
Ah, okay.
Kaya pasbol.
Maraming ano, maraming stock ng PVC panel. Aba, nanu man din, oh.
Solid na eh.
<laughs> Kaya liwala ka eh. Ito. Meron silang ano dito, parang ano, parang tubular na PVC. Nandito maraming stock, hindi ka kaagad maubusan. Pag yun ay maganda niyan, eh. Oo. Aling kaba na? 290 yan. Malaman 10 feet na. Oo.
Halos.
Halos 10 feet. Oo, apin din.
Puputot ka na.
Ako puputot ka, unahan mo rin mong design na kaya puputot ka.
Kapila ng pieces, sir?
Ba, pila lang ano,
Kapila ng pieces, sir?
No, bali, limang, ano, limang box ng ganito yung bibili namin. Pero dalawa lang yung kulay niya, magkaiba.
Yan, sakto na, sakto lang yan yung sukat niya.
Kulang isa na. Kulang pa. Ano yung isa na?
No, yung nabili namin ay ano, golden oak at walnut. Yung pinakakulay niya. Nabili na namin yung ano, yung pang spandrel, yung kisame sa gilid, sa may eaves. Kaya ano, yung mga Hardiflex na kakailangan sa pangkisame. Ito yung Hardiflex. Tapos sa mga metal paring. Ano ito, 0.5. Ito, 0.7. Yung pinaka C channel niya. Carry channel. Ito yung mga wall angle niya. Tapos gagamitin namin ng ano, ng pang-design na PVC panel. Dalawang ano ito, dalawang kulay. Bali, golden oak, saka ano, saka yung isa. Yun, inuna namin dito sa bandang ng gilid ng ano, ng bubong. Bali, para kung may apak mo para wood grain po ano, yung pinaka spandrel niya, yung kulay. Tapos sinasabay ng ano, electrician para kapag ceiling framing na dito sa mga kwarto at sa kanyang ulo. Yan, PD pala yung ginagamit namin ano, na kuryente. 12 watts. Mahal na ito, mahal na brand ito. Wood grain yung ano, yung spandrel niya, yung kulay. Tapos ginagamitan namin ng ano, ng nail gun para pakuan doon sa moldings. Para hindi ka na mag-ano, mag-concrete nail. Ito lang nail gun, mas maganda ito. Isang ano lang. Kahit matigas yung semento, kayang-kaya.